Nadidisturb yung kaluluwa ko. Nakakadismaya talaga na may lumabas talagang ganong desisyon.
We must not let this ruling numb our sense of justice.
Nireduce ng Supreme Court ang kanyang sarili bilang Supreme Cuddler of the Philippines. The dismissal of the impeachment sets a dangerous precedent.
Naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Katumbas ng pagguho ng tunay na prinsipyo ng judicial review ang pagwawalang bahala sa desisyon ng Korte Suprema. Ito ang binigyang diin ni Senator Juan Miguel Zubiri matapos maglabasan ang mga bida-bida na akala mo mga abogado at marunong pa sa Korte Suprema. Katulad na lamang nila Leila de Lima, Risa Hontiveros, Bam Aquino at marami pang iba. Sa kabila ito ng nilabas na desisyon ng Supreme Court na unconstitutional o labag sa saligang batas ang isinampang impeachment case laban sa Vice Presidente. Sinabi din ni Zubiri na hindi sila sasantuhin ng Supreme Court na i-contempt kahit pa senador sila kung ipagsasawalang bahala nila ang desisyon ng Supreme Court at kakalabanin ito.
We should not disregard the Supreme Court ruling. Because if we do, we may be courting a contempt order from the Supreme Court and a possible constitutional crisis. You know, not to mention a very dangerous precedent. If we proceed with the impeachment trial in defiance of a unanimous en banc ruling,
Dagdag pa ni Zubiri, ang pagsalungat sa desisyon ng hukuman ay magdudulot ng panganib sa sistema ng check and balances na pundasyon ng demokrasya ng Pilipinas.
whether we agree to the decision or not, the Supreme Court remains as the final arbiter of all constitutional issues. Let me say that again. The Supreme Court remains the final arbiter of all constitutional issues, lest we want to destabilize the framework of our government. We must respect and honor the Supreme Court of the Republic.
Sa kabila ng pagtutol ng ibang mga bida-bidang senador, may iba namang sumang-ayon din ng pagsunod sa kataas-taasang hukuman. Kabilang na dito si Senator Panfilo Lacson na naglabas na din ng pahayag sa kanyang social media account kaugnay sa posisyon nito sa Supreme Court decision. Dapat aniyang respetuhin at sumunod ang Senado sa Supreme Court ruling sa kabila ng mga salungat na opinyon ng mga legal observer.